Ano guys, gigil na gigil oh. Uh, santol. Santol daw, akyat si paring Edward. Malupit talaga mga Edward. Basta't Edward. Ako yun. Talagang gigil na gigil oh. Madulas yan, hindi yan. Psst. Madulas. Hindi daw. Baka malaglag ka dyan. Taas, kagi. Grabe naman si Edward na to. Taas na guys oh. Guys, oh, nakadali na siya ng isa oh. Ayun oh. Oh. Taas yan guys. Yun na. Galing. Magaling pala si Edward. Basta talaga mga Edward, magaling talaga yan. Kaya sinasabi ko na kay Edward ka nga rin eh. Tropa ko yan si Edward. Talagang magaling yan. Oh, Ward. Grabe ka, Ward. Sakang legend. Living legend. Ayun guys, oh, ang taas ng puno na yan. Oh. Wait lang ha. Okay, agis ulit sa akin. Saluhin ko. Hmm, Ward. Kung magaling ka, Ward, <laughs> siyempre magaling din si partner mo. <laughs> Artist Sakalam yan eh. Sige, isa pa, last na. Kaya mo pa ba? Ayun siya oh. Grabe guys, ang taas niyan guys oh. Ayun na si Edward oh. Saan ka, Edward? Kaya agis mo dito. Agis mo, Ward. Magaling ka, di ba? Magaling din si R J Sakalam. Okay na yan, Ward. Baba ka na, Ward. Bigyan niya daw kay ma'am, tatlo. Oo. Rekta guys ng video kasi ang ano na memory natin. Pinapatay-patay ko lang. Okay na si Edward guys oh. Oh, oh. Ito talaga, basta't mga Edward. Oh, diba? Magaling talaga si Edward guys. Tatlo lang pinakuha natin kasi madulas. Baka mamaya madulas na si tropa eh. Magaling pala si Edward oh. Oh. Ito magaling pala mag-akyat to no? Magaling mag-akyat. Magaling santol. Si Edward. Edward. Galing mo sa kanto salamat. Edward, bili mo kay ma'am yan, Edward. Bigay mo kay ma'am doon sa kanila. Eh, yun oh. Kunin mo. Yan.
Ang kadami. Thank you. Ay, akyat ka doon? Galing ah.
Okay.